kumanta ni Elia. Yes. Guys, punta kaming airport. <laughs> Magkahatid. Yatid na namin sila mother and father. Kasama si baby. babay lola and lolo. Pilipinas. Ayan, naka-ready na siya. <laughs> see you, Pinas! Sabi mo, baby. See you, uh, see you, Pinas! See you, Pinas! See you, Pinas! Pag-uwi mo din. See you, Pinas! Come on. Pogi naman yun, no? Oh. Hmm, di ba? Napaka-pogi. Nakasus na kami! ba? gel na daddy. Oh, nakatay din po. Asa <laughs> na mo? Switch niya. Babay liyam. Bahay. Babay alin ka. Yululog. <laughs> maganda si Lolo. Si Yupinas. Si Eliab naman ang uuwi ng Pinas. Ah, Babiyahin na kami pa-airport. namin pero talaga na. sobrang init mm -hmm. sobrang init hindi namin kaya kaya yung init pangalawa meron kami iniwang responsibilidad in sa pina mm -hmm. see you pinas in a bit kami nilang dala siksigan kami nito guys lalo na pag si baby ang muwi ay ay ang daming <laughs> Pili. Sa Gatong, Gatong. I-collect later, guys. Bye. So, guys, nandito na sa Dubai. <laughs> Time ng airport. sa nalang si Bailey. na sila. Ma, uwi na kayo <laughs> Bye, Bye Bye-bye! Bye. Dito na kami sa airport! Tuloy na tuloy na! See you, Pinas! Dami yung gagahe. Ipasko na kami guys. Bye! Dali pa nagkakaalik. guys. Nandito kami sa loob ng airport. Dito maglalakad sila. <laughs> Kasi nasa kabila pa airport. Tatawid kayo guys. Only one. Only one. Is... This red. Only one. one. Yeah. Ilan daddy? Ay wala bang tumbangan? Ay ayun pala tumbangan. Ha? Ilan? Two? One.

Guys, I'm going to check in. Na sila. Yeah, yeah, yeah. <laughs> bye bye. Oh, I'm everyone. I'm taking okay. the lead. <laughs> bye thank you. Tapos niya yung nalagaan <laughs> Yay! na! Tulog ang baby! So guys, nahatid na na sila mama at yeah. si papa. <laughs> tulog si baby. Umiyak si papa. My mama happy lang. <laughs> Bye. guys. Uwi na kami. Let's go, let's go, go. <laughs> Yun guys, uwi tayo ng Pilipinas na. Update, update lang. Let's go, let's go. <laughs> Bye. <laughs> one. Wow.